Walang tigil na ulan ang naging dala ng bagyong Agaton sa Compostela Valley sa mga nakalipas na araw. Sa isang barangay doon sa bayan po ng New Bataan na napapalibutan ng dalawang naglalakihang ilog, isang preemptive evacuation ay pinatupad ng lokal na pamahalaan. Pabugso-bugso pa rin ang ulan dito sa bayan ng New Bataan sa Compostela Valley. Sa ilog ng Langwan, rumaragasa ang tubig na galing sa bundok. Sa sunod-sunod na pag-ulan, tuluyang bumigay ang hanging bridge sa barangay Kabinwangan. Ito sana ang pansamantalang daanan ng mga residente matapos masira noon ang isa pang tulay dulot ng Bagyong Pablo. Kaya nagsilikas na ang apatnapu't isang pamilya sa Kabinwangan Central School.
Pag lumalakas ang kuan, tubig, daloy ng tubig sa ilog, diyan kami mahirapan.
Kasama ang lima pang pamilya, nakisiksik ang mag-anak ni Winifredo dito sa isang silid-aralan. Ang ilan pang pamilya dito naman sa kalapit na grandstand na mamalagi. Ang mga maninipis na kumot nagsilbing haligi. Kwento ni Lola Enriqueta, tanging ang manipis nilang banig ang sapin sa malamig na sahig ng grandstand.
Mga nakabakwit mi dere. Ayo bala da bugnaw, guwan taon dalag namo.
Kabilang si Enriqueta at Winifredo sa mahigit dalawamput isang libong kababayan na ating natulungan sa Operation Bayanihan sa Silangang Mindanao. Handog nila ang taus-pusong pasasalamat sa ating pag-agapay sa oras ng kanilang pangangailangan.
Ito, natanggap namin, salamat sa Kapuso. Sana marami pang tao matulungan.
Patuloy pa rin po ang ating relief operations para sa mga apektado nating kababayan sa Compostela Valley. Maraming salamat sa ating mga partners sa Operation Bayanihan. Samantala, inaanyayahan po namin kayo sa Sagip Dugtong Buhay Bloodletting Project sa ikadalawamput dalawa ng Pebrero sa Ever Gotesco Mall, Commonwealth Center. Araw po ng Sabado yan, mula alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Naka-flash po sa inyong screen ang mga maaari makapag-donate ng dugo. Hindi po maaaring maging blood donor ang mga nakatanggap ng rabies at anti-tetanus vaccine. Hindi rin po pwede ang mga nag-HEPA vaccine nang wala pang isang buwan bago ang ating bloodletting. Sasailalim naman po sa mga interview ang overseas workers na nais maging blood donor. Para sa mga katanungan, tumawag lang po sa tanggapan ng G M A Kapuso Foundation.